Mga guys, ito guys, magliligpit na ako yan, tapos maghuhugas. Habang maghuhugas ako guys, magpapakro naman ako ng aking saging na saba. Guys, binili ko kahapon nung pumunta ko sa palengke. Ito, may manibal na siya. Ayan, lalagyan ko to guys ng gata. Ano siya, yung Coco Mama naman ang gamit yung gata mga guys. Ayan. Binabalatan ko na siya. Ito na siya guys, oh, nahugasan ko na siya. Lalagyan ko muna to ng tubig. Pakukuluan ko muna bago ko ilagay yung aking Coco Mama. Hugas muna ako mga guys habang nagpapakro si Manay ng batag. Hugas muna, hugas muna kita mga guys. Tapos, ano guys pala, naglalaba pala na ako sa itaas. Kaya lang, ano, pig, ano pa, pig-dryer ko pa. Pagkatapos ko kainin, maano ko guys, masampay naman ako sa itaas. Ang laba, ang laba ko kaya mga guys, ano, Martes buda Biyernes. Tapos sa Domingo mapatrabaho naman ako mga guys, ta mapapintura ako. Ito na guys, lalagyan ko na siya ng Coco Mama. Lagi na ako nito guys nag-i-stock ng Coco Mama. Ayan.
Isa na lang guys nilagay ko. Tapos, ang ilalagay ko guys, yung maskubadong asukal. Ayan siya, oh. Tansya lang to guys. Tansyahin ko lang. Dalawang ganito kalaking kutsara. Ayan. Tapos, lalagyan ko siya guys ng, haluan natin ng Himalayan salt. Kunti lang siya. Yung ating pinakrong saging na masabaw. So kasi guys, may sabaw yung aking ano, pinakro na ano, saging na saba. Gusto ko siya, ano, ta, ano ang pagkaan guys? So, maano baga? May sabaw. Ayan. Tikman. Tanaan tana. Tanaan ta mga guys. Mm, okay na sa akin ang ano, tamis. Ayan. May pang ano na naman si Manay mga guys. Pangmerindalan. Ang atong ang satuyang pinakrong masabaw. Garay na, garay baga siyang ginatan mga guys. <laughs> Pero masarap. Piglalaag ko ini guys sa rep. Tapos pag makakan ako, tigiinit ko na lang siya. Ayan, ma malumoy na subatag oh. Ayan. Ayan, okay na ini. Pa, pakalakagaon ko pa. Tailag ko pa man sa naman so asukar. Ayan, okay na ini mga mga kamanay, mga kamanoy, oh. May merendala na naman si Manay. Magayunong pati sunabakal ko guys sa TikTok na suralaagan ba kan mga kakanon itong stainless. May in-order gani gararay ako ka ito ning ano, small. Small siya guys, five pieces. Ano to, limang pidaso. Hindi ko niyang umaabot sa order ko. Ayan. Okay na ini mga guys. Ayan. Ito, okay na yung aking Okay na ang pinakro ni Manay, mga guys. Okay na ini. Papaano ko na sana ini, papaliputon ko mga guys. Tapos ilalaog ko siya sa rep. Pag ma muya ko magkakan, maano na sana ako mga guys, mainit. Ayan. Bye guys. Thank you. God bless po.